Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa.
Gulat niya si Nathan, umatras, umatras. <laughs> Umatras na, umatras.
Ah, parang may kasama rin yung kulay blue sasakyan, no? Ayun yung blue sasakyan.
Oh, yun.
Anong mga
Sumunod din yung sasakyan, yung ano. Uy, galing Batangas pa yan sila.
Yan?
Oo, galing pa Batangas.
Nadamay.
Kung saan ang ulo, nanulungkot.
Dapat sumunod sila. O, eh, hindi pas, dito pa sa nakaikot. Sabi niya, ano, Nathan. Iyan.
Ano, wala. Ayun.
Mr. J, yung pulo mo parang indong. Sabi niya, ayaw mo na mapapansin yung pulo ko.
Asan na si Nathan? Umikot na ba yun?
Ay, naiikot. Wala sila.
Yan, umikot na nga.
Ayan na, oh.
Ayan, umikot na.
Yung kulay blue.
Oh, huwag kayong magbilis kaya hindi nyo alam kung saan ang liko.
Tulay. May tulay na ba to?
Parang nauna na si Nathan ah. Ah. No, maro.
Ayun.
Ayan oh. Alam din nila yung ikot. Pero sumunod siya sa atin.
Ilan sila dyan sa Blue Coat?
Blue Rock.
Blue Coat si ano, Mara.
Ha?
Ilan yan?
Tatlo lang sa kasama driver.
Ano tayo?
Exciting na yung makita niya si Beyonce.
Mag-vlog tayo na ano.
Ayan, nandun na.
Ayun, no? Yes. Ay, may entrance pala, oh. Hindi pa makakapasok.
Dito muna tong ano. Nakakahiya bitbitin yung ano, roller.
Mamaya na yan.
Kaya nga, alangin naman papasok ka doon bitbitin.
Ba yan?
<laughs>
<laughs> Para ka naman. Ano yun?
Ang hirap yung magpunta ka doon, nagbitbit na po. Hindi pa nga nag-start. <laughs>
Bababa tayo, tapos magbibideo tayo doon.
No, mga kalingap, andito na po kami sa Blue Rock. Ayan. Ayan, dito po ang venue. Ito po yung venue. So, nandito na po tayo. Hintay na lang po tayo. Ayan, papasok po kami dyan. Dyan sa loob. Ayan, sasakyan ni Nathan Cute. At ang idolo, supporter ni Beyonce. Itong blue sasakyan na to. Parang kami patang nauna dito ah. Ano isla? Ah, kuyawan ni ano eh, ni Mr. J. Eh, checkered man, checkered. <laughs> Ah, grabe si Mr. J, checkered. Checkered man. Grabe, pinagawaan talaga ng kahoy. Oh, happy birthday, Beyonce, oh. Pinagawaan talaga ng ano guys, kahoy. Stand. Ayan, oh. Parang wala pang masyadong tao ah. Meron na doon pero iwan ko sino-sino nandyan. Ayan, doon pala si Agol, oh. Ano-una na si Agol pumasok. Yan, ang ganda ng ano. Dito muna tayo sa labas, nakakahiya doon mauna magpasok. Hello guys, nandito si July Paunel. Paunel. Oh, grabe na to, oh. July Paunel. Sino itong bagong dumating dito? Ayan, nandito sila Ria. Ayan, si Rex.
Shout out sa lahat! Viewers.
Nandito pa kami sa ano. Nandito pa kami sa labas. Sino yan? Si Andy ba yan? Sino to? Ay wala. Ito lang. Sino ba yan?
Dali, silipin natin. Silipin natin. Kala ko si ano, si Starak. Grabe, humahabol, humahabol. <laughs> Ayan si Redrobeno, guys, nandyan. Redrobeno, si Natankyo, at si Nelson Vlog, Marky, si Amba J, J Morillo. Eh, si ano pa to eh. <laughs> Grabe ito, pareho na kami ng mga video nito. Ba, may magandang flower ah. Ha? Wala pa. Oo, nauna kami ni Kuya Bal. Nasa lighthouse pa. Pinauna pa kami. Alas 5 nga the start.
Dito po si Katugang. Ayan si Manay Katugang.
Katugang, kumusta?
Kumusta to?
Ba't nandito to?
Junay Paulil.
Oo nga.
Ayan po si Katugang. Galing ka pa ng ano niya, kuya?
Pariya, hindi ko alam kung sino ang aking kakausapin. Wala akong kilala.
Ang mahiwagang cooler dumating na sa lighthouse. Ang bigat, ang roy ko. Ang hiwagang cooler ni Matubang. <laughs> Ang hiwagang cooler ni Matubang puno na naman. Ha? Ah. Ayun, guys. Ay, ang hiwagang cooler. Bow! Grabe oh. Birthday ni Beyonce oh, bro. Bang bang. Ay, Diyos ko.